Parang gusto ko nang sumuko. Minsan, sa dami ng trabaho, hindi ka na nakakapagpahinga. At minsan, sa hirap ng trabaho, parang ayaw mo na. Normal lang namang maramdaman ang mga yan. Pero tandaan, walang nagtagumpay na hindi napagod at nahirapan. Kaya naman, magpapahinga lang, pero itutuloy ang laban. Jeremiah 31:25 says, "I will refresh the weary and satisfy the faint." Tara, pray tayo. Father God, I am praying for this person watching right now who's feeling tired and restless, patong-patong na trabaho, hindi natatapos na gawain, kasabay pa ng mabigat na damdamin. Sa oras po na ito, tanggalin mo ang bigat na nararamdaman niya sa kanyang isipan at puso at palitan mo ito ng panibagong lakas, ng pag-asa at ng inspirasyon upang magpatuloy. Panginoon, sa mga oras po na naiisip naming sumuko, sa mga pagkakataon na gusto na naming itigil ang pangangarap, Ikaw po ang humawak sa amin ng mahigpit sapagkat alam po namin na Ikaw ay hindi magkukulang, Ikaw ay hindi bibitaw. At ngayon pa lamang, idinedeklara namin na kami ay matatapos, kami ay magtatagumpay. Ito po ang aming samo't dalangin sa pangalan mo, Jesus, na aming Panginoon at sariling tagapagligtas. Amen. Make it a habit to pray. It works.